Ito, ito, ito. Tingnan nyo yung video na yan. Anak ng bulate, kala mo talaga galit. Walang niya ka, tatlong taon ka na nakaupo dyan, ngayon ka palang magagalit. Baliw ka, di ba pinsan mo pinahawak mo ng budget? Sa kanya ka magalit. Dapat sa gunggong na to, tinatapos sa kangkungan tapos ito ipalit. Kasi pag ako tumira, masaya na masakit. V P Sara, palitan mo na yan. Walang yan, masasaktan lang yan. Tapos itong kantang upuan, paparinig ko sa kanya tapos ihahampas ko sa kanya yan. Kasi baka pag tumagal pa yung gunggong na yan, baka mawala na sa mapa yung Bulacan.
Ben! Wala na sa mapa ang Bulacan!
Tumigil ka! Ang O A mo, nandiyan pa yung Bulacan! Gusto nyo pa yatang ipaliwanag ko kung bakit gunggong siya. Sino ba travel ng travel tapos umutang sa World Bank? <laughs> Siya. Sino ba pumirma ng budget para ma-release sa Congress? <laughs> Siya. Tapos binigay sa mga demonyo, pinangkasino nila. Eh sino magbabayad ng mga inutang neto? Sige nga, hulaan nyo. Tag, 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 tayo! Tingnan nyo ah, ninakawan ka na, magbabayad ka pa. Binaha ka na nga, lolokohin ka pa. Hirap ka na nga, tatakasan ka pa. Sa sobrang tindi na nakawan, pati si Monkey D. Luffy nakitadyak na.